Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala tamanil akmalan ala abdihi wa rasulihi wa khalilihi wa aminihi ala wahyihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ibabahagi po natin ngayon ang kahigtan ng araw ng Arafah. Ano nga ba ang kahigtan ng araw na ito? Ang araw ng Arafah, mga kapatid, ay magaganap ito sa ikasyam na araw ng Dhul Hijjah. Ito po ang pinakamainam na araw sa buong taon. At ang pinakamainam na gabi naman ay ang gabi ng Laylatul Qadr. At pagdating naman sa araw, ang pinakamainam ay ang araw ng Arafah. <clears throat> So, ano nga ba ang mayroon dito, mga kapatid, sa araw ng Arafah na ito? Sa araw ng Arafah, dito po kinumplito na po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating relihiyon. Ano ang sabi ng mga Hudyo sa panahon na yan? Sabi nila, qala Yahudi li Umar bin Khattab, sinabi ng isang Hudyo kay Umar bin Khattab, Ya Amir al-Mu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, law alayna ma'shar al-Yahud nazalat lattakhadna dhalika al-yawma 'ida. Sabi niya, isang aya, sabi niya, na kung saan ay matatagpuan sa inyong Quran na binabasa ninyo na kung sa amin lang ito ibinaba, kung sa amin lang ito ibinaba, ay gagawin namin itong isang napakalaking araw. At ano yun? Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. At ngayon, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa araw na ito ay kinumplito ko na sa inyo ang inyong relihiyon. Kumplito na lahat. Naituro na sa atin lahat. Wa atmamtu alaykum ni'mati, at ginanap ko na sa inyo ang aking biyaya. Wa raditu lakumul Islam dina, at kinalugdan ko sa inyo na maging inyong relihiyon ang Islam. So ito ay ibinaba ito sa araw ng Arafah. So napakalaking uh, araw ang araw ng Arafah kung saan dito po ay kinumplito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang relihiyong Islam. At sa araw ng Arafah, mga kapatid, dito rin ay nanumpa ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa shahidi wa mashhud. At ang mashhud dito, ang sasaksihan dito ng mga tao ay ang araw ng Arafah. Kaya nga sabi sa hadis ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, al-yawm al-maw'ud yawmul qiyamah, at ang araw kung saan ay uh, ipinangako ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang araw ng paghuhukom. Wal yawm al-mashhud, at ang araw kung saan ay sasaksian dito, sasaksian ito ng mga tao, Yawm Arafah, at ito po yung araw ng Arafah.
At sa araw ng Arafah, mga kapatid, ang gagawin ng mga tao dito ay maiipon sila sa araw ng Arafah. Diyan po sa Makkah banda, mayroon po diyan tinatawag na Arafah, isang lugar na tinatawag na Arafah. Maiipon po diyan ang mga tao sa araw din na ikasyam na tinawag na araw ng Arafah, kung saan lahat sila ay nakasuot ng puti. Ah, magkaisa sila lahat sa kasuotan, kung saan ito ay upang maalala nila ang kamatayan, kung saan ito po ang isinusuot natin sa isang, isang namatay. Okay? So dito po may ipon ng mga tao at umaalala sila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat sila ay umaalala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yan ay tuloy-tuloy nilang binibigkas yan. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nanumpa rin ayon sa tafsir ng ating mga ulama, kagaya ng tafsir ni Ibn Abbas, ni Ikrima at ni Ad-Dahhak, sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, was-shaf'i wal-watr. At ang shafi' dito ay ang tinatawag natin na even number ay ang araw ng pagkatay o yung Idul Adha, at ang, ang witr ay o al-watr ay ito po yung araw ng Arafah. So nanumpa ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ilang beses dito nanumpa ang Allah subhanahu wa ta'ala sa aya na ito. At sa araw na ito, mga kapatid, ay ipagyayabang ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga tao sa araw ng Arafah. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin afdal inda Allahi min yawmi Arafah, yanzilu Allahu ila as-sama'i dunya fayubahi bi ahli al-ardi ahla as-sama. So walang mga araw na napakainam sa Allah subhanahu wa ta'ala mula sa araw na ito, kung saan ito yung araw ng Arafah, bababa ang Allah mula sa kalangitan, bababa siya papunta sa langit sa mundo, fayubahi bi ahli al-ard, at pagyaya, ipagyayabang ng Allah subhanahu wa ta'ala yung nasa mundo, pagyayabangan niya yung mga anghel. Kumbaga, ipagmamalaki niya tayo sa mga, mga anghel. So sabi nga ni Ummu Salama radiyallahu anha, qalat, ni'mal yawmi yawm yanzilullahu fihi ila as-sama'i dunya. Ang pinakamainam na araw ay kung saan bababa ang Allah subhanahu wa ta'ala. Nabanggit sa hadith na bumababa ang Allah sa gabi. Pero sa araw na ito, bababa ang Allah. Ito po yung dalil, katibayan, na dito bababa ang Allah sa araw ng Arafah. Doon siya bababa sa Arafah. Qalu ya ummal mu'minin wa ay yawmin huwa? Sabi nila, ya, um, ya uk, ina ng mga mananampalataya. Anong araw yan? Kaya sabi niya, araw ng Arafah. So ito po mga kapatid, sa araw ng Arafah <clears throat> ay pinapadalas dito ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang pagpapalaya sa kanyang mga alipin. So madalas dito, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay pinapalaya niya ang kanyang mga alipin mula sa naglalagablab na, naglalagablab na imper, impyerno. At ang sunnah po dito ay ang dalasan po natin ng pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang pag-dhikr.
Paggawa ng mabuti sa uh, araw na ito. At ang pinakamainam na dua, panalangin, sa araw na ito ay khairud dua, dua wa yawmi Arafah. At ang pinakamainam na panalangin ay ang, ang panalangin sa araw ng Arafah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min min qabli. Na kung saan ito po yung pinakamainam na sinabi ko at sinabi ng mga propeta, sugo na nauna sa akin. Ano yun? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ulitin ko, ang pinakamainam na bibigkasin na dua sa araw ng Arafah, ikaw man ay nasa Arafah, ikaw man ay wala sa Arafah, nasa Pilipinas, nasa ibang bansa, ang pinakamainam na dua sa araw na yan ay la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. At sa ibang riwaya, kana aktharu du'a'i Rasul sallallahu alaihi wasallam yawma Arafah, at ang pinakamadalas na dua ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa araw ng Arafah ay ang la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa biyadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. So dito po mga kapatid, sa araw ng Arafah ay uh, pinapatawad dito ang ating mga kasalanan. Ha? Pina, pinapalaya tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagpapatawad sa ating mga kasalanan. Kaya nga isa sa mga dua dito ay Rabbana hada abduka qad ataqa abidahu wa nahnu abiduka fa'atiqna. Ya Allah, kami ay inyong alip, alipin. So palayain niyo po kami ya Allah. So palalayain tayo mula sa mula sa pag uh, kumbaga mula sa mga ating mga kasalanan kung saan magtutulak sa atin na tayo ay mapunta sa impyerno. Sa araw ng Arafah ay binanggit din ng propeta sallallahu alaihi wasallam na dami, dalasan natin dito ang pagtakbir. Fa'akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. So dalasan daw natin dito ang pagsabi ng la ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah. So ito po ay napakainam na araw. Lalo na pagka sinabayan pa ng araw ng Friday. So kapag sumabay pa ang araw ng Friday sa araw ng Arafah, so araw na napakainam sa buong taon at araw na napakainam sa, sa linggo. So may mga paniniwala ang mga tao na kapag daw tumugma ang araw ng Arafah sa araw ng Biyernes, ay katumbas nito ay para kang nag-hajj ng pitong hajj, o kaya ay pitumpung hajj, o kaya ay seventy-three na hajj. Ito po ay walang dalil. Hindi po totoo yun. Wala pong nabanggit na ganun hadith na ganun po ang kanyang gantimpala. At ang pinaka mainam na gagawin natin sa araw na ito, na ikasyam ng araw ng Dul, ng Dhul Hijjah, which is araw ng Arafah sa mga hindi po nagmag-hajj, ay ang magfa-fasting. Ang pag-aayuno po sa araw na yan. Ito po ay nabanggit, ito po yung nabanggit talaga yung hadith na mag-ayuno tayo sa unang sampung araw ng Dhul Hijjah sa ikasyam ng araw ng Dhul Hijjah. Ito po yung binanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Anong, anong sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito na rawahu Muslim? Siyamu yawmi Arafati ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu.
Wa fi riwayatin, yukaffiru sanata al-madiya wal-baqiya. Ang pag-aayuno, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa araw ng Arafah ay inaasam ko, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Allah subhanahu wa ta'ala, na patawarin niya ang kasalanan natin sa nakaraang taon at sa susunod pang taon. So napakainam ng gantimpala ang pag-fasting sa araw na ito, kaya wag nating kalimutan, wag nating uh, ipagwalang bahala na makapag-ayuno sa araw na ito kung saan pinapatawad ng Allah ang nakaraang taong kasalanan natin at susunod pang taon na kasalanan natin. Ibig sabihin, dalawang taon ang pinapatawad dito ng Allah subhanahu wa ta'ala. So napakalaking gantimpala ang naghihintay sa atin. Kaya dapat ay gisingin natin ang ating mga pamilya, ang ating asawa, kamag-anak sa araw na yan para sila ay makapag-fasting. Si Sa'id bin Jubair radiyallahu uh, si Sa'id bin Jubair rahimahullah yaqulu, ayqidu khadamakum yatasahharuna li sawmi yawmi Arafah. Gisingin ninyo ang inyong mga kasambahay, ha? Upang sila ay makapagsahur kasama ninyo, upang sila ay makapag-ayuno sa araw ng Arafah. Kaya mga kapatid, itong araw ng Arafah na ito mga kapatid, kahit na ikaw ay biyahero, pwede ka mag-fasting, sabi ng ating mga ulama. Kahit na ikaw ay nasa paglalakbay, pwede ka mag-fasting. Pero kung hindi ka man nakapag-fasting dahil ikaw ay nagkasakit, dahil ikaw ay may karamdaman, dahil dumating ang regla mo, so isusulat pa rin sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gantimpala ng pag-ayuno sa araw ng Arafah. Anong sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Idha marida al-abdu aw safar, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Kapag ka ang isang tao ay nagkasakit, ang isang alipin ng Allah ay nagkasakit o kaya ay naglakbay, tapos meron siyang bagay na dapat, na dapat sana ay gagawin niya at hindi niya ito nagawa dahil sa bagay na ito, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan, ay isusulat sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gantimpala niya na katumbas na ginagawa niya na siya ay residente, hindi siya naglalakbay at siya ay walang sakit. At pagkatapos ng sa araw ng Arafah, after ng Fajr, ay magsisimula po ang pagbigkas natin ng Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Every matapos yung sala, ay magtatakbir tayo. Mag-start po yan sa pagkatapos ng uh, sala ng Fajr sa araw ng Arafah hanggat sa ika thirteen ng Dhul Hijjah pagkatapos ng Salatu al-Asr. So yan po mga kapatid, mga isang mga sunna po na nakakalimutan natin. At isa po sa mga dua na napakainam sa araw na ito ay ang saklaw niya po lahat ng kabutihan sa mundo at sa kabilang buhay. Anong dua ito? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ito ay dua na saklaw niya po lahat ang kabutihan sa mundo at sa kabilang buhay. O Panginoon namin, ibigay niyo po sa amin ang lahat ng mabubuti dito sa mundo at lahat ng mabubuti sa kabilang buhay at iligtas niyo po kami sa parusa ng impyerno. So saan pa po kayo? Itong dua na ito ay saklaw na niya po lahat. So talagang napakaganda po na idua natin ito sa araw ng Arafah.
At siyempre mga kapatid, uh, dito po sa araw na ito ay ang mga mag-hajj sa Makkah ay hindi po sila magfa-fasting. Tayo lang po na wala sa Makkah ang magfa-fasting, pero yung mga nasa uh, Makkah na nagsasagawa ng Hajj ay makruh. Ah, hindi po kaaya-aya sa kanila ang mag-fasting kasi po sila ay nagpapagod dyan. Naghihirap sila dyan. Kailangan nila ng lakas. Kailangan nilang kumain para makapagdua sila hanggat sa paglubog ng araw at magpapatuloy sila sa pagtatakbir sa araw na, ya- na yan. At ang, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sino man magtakbir ay hindi siya uh, pinagbabawalan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kung paanong paraan sila magtatakbir. At mananatili ang mga taga-Makkah sa araw ng Arafah, aalis sila pagka mataas na po yung araw, pupunta na po sila sa Arafah, maiipon po sila doon at mananatili po sila doon hanggat sa paglubog ng araw. At kapag ka ang tao ay uh, pum- hindi siya dumaan doon sa Arafah, hindi po tanggap ang kanyang Hajj. Ang sino man na pumunta sa Makkah para magsagawa ng Hajj at hindi po siya po dumaan sa Arafah, as in, dumiretso siya sa Muzdalifah, hindi po tanggap ang kanyang Hajj. Pero kung dumaan siya sa Arafah, then hindi pa lumubog yung araw, pumunta siya sa Muzdalifah, ay nakalabag siya ng obligado at kinakailangan niya mag-alay. Ah, kinakailangan niyang mag-alay kung hindi siya babalik. Mag-aalay siya ng tupa. Pero kung nakabalik siya, walang problema. At dapat po, hintayin po natin hanggang lumubog yung araw at ang pinakahuling oras nito ay hanggang Fajr. Ang pinakahuling oras ng araw ng Arafah ay hanggang Fajr. Ibig sabihin, kapag ka pumunta ka sa Arafah, paglubog ng araw at hindi pa po natatapos ang Fajr, tanggap po ang inyong Hajj. Pero pag hindi po kayo nakapunta sa Arafah sa araw ng uh, Hajj, sa panahon ng Hajj ay hindi po matatanggap ang inyong Hajj. Sa araw ng Arafah, mga kapatid, ay sabi ko nga kanina, napakadami na pinapalaya ng Allah subhanahu wa ta'ala dito. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Ma min yawmin akthara min an ya'tika Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafah. Walang araw kung saan madalas na nagpapalaya dito ang Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang alipin mula sa impyerno. At ito po ay nagag- nangyayari po sa araw ng Arafah. Kaya mga kapatid, huwag po natin ipagwalang bahala ang araw na ito. Mag-fasting tayo, umalala tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, dalasan natin ang pagdudua sa araw na ito kung saan napakalaki ang Uh, gantimpala na naghihintay sa atin sa araw na ito at huwag nating ipagwalang bahala at ituro po natin ito sa ibang mga kapatid natin, sa asawa, sa anak, sa pamilya, sa kakilala, upang mabuhay ang sunna na ito na nakakalimutan natin. So hanggang dito na lamang mga kapatid, naway napulutan natin ang aral, ang kahalagahan ng araw ng Arafah. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.